So what's up? Magandang araw sa inyong lahat mga kamanok. So once again, this is uh, Linyada ng Mamay. So andito ulit ako upang magbigay ng kasagutan sa inyong uh, bawat katanungan. So sa mga newbie, mga baguhan dyan na mahilig sa pagmamanok, napakaganda po nung channel natin upang uh, mapulutan po ninyo o makuhanan ng magagandang tips tungkol sa pagmamanok. Yung iba dyan na babago pa lamang na nakakapanood o nakakapag-subscribe dito sa ating channel, balikan nyo po yung napakarami nating mga content and topics na makakatulong po sa inyong pag-aalaga ng manok mga kamamay. Okay? Kaya mga kamamay, hinihiling ko lang po sa inyo, if ever na natutulungan kayo ng mga tips na binibigay ko, wala naman po itong bayad, don't forget to click the subscribe button at i-like ang video natin. Kung magko-comment ka, magtatanong, mas maganda at baka mapasama sa susunod kong content ang aking ang ating uh, tanong na ang inyong shinare na tanong na aking sasagutin. Okay? Medyo nabubulol-bulol pa ako. Anyway, kung nagawa nyo na po yan, <clears throat> sagot na po tayo ng uh, mga katanungan ninyo sa comment section. Alright? So, unang katanungan ay galing kay Melvin Montejo. Ayan, mega shout out, Idol Melvin Montejo. Kamusta ka na? So, Idol, po pwede po bang paghaluin ang gold medallion saka yung Bully Boy injectable? At saan po po pwedeng bumili online ng Jackey Oats? Okay? So, mga kamanok, ang gold medallion po and the Bully Boy, they are both injectable supplements na talagang makakatulong sa magandang pagganda uh, ng katawan ng ating mga alaga. So, ang tanong niya, po pwede ba itong paghaluin? Okay, to be clear, mga kamanok, hanggat maaari, huwag niyo po sanang gagawin na paghaluin, although maganda sila parehas. So, minsan kasi, pag pinaghahalo po ninyo ang dalawang solution ng injectable supplements, so, nakaka-stress po ito sa manok. Okay? Kasi po, meron pong tamang dosage, okay, para sa ating mga alaga. So, itong dosage na to, dapat ganito lamang, tapos pinaghalo ninyo, baka mas malaki po yung impact sa ating mga alaga, eh may stress po sila. So, hanggat maaari, kung gusto mong itry si Bully Boy or si Gold Medallion, hayaan po ninyo na, na magkaroon kayo ng salitan. Po pwede po nga weekly or po pwedeng monthly ang pagbibigay para makita po ninyo ang difference kung alin po ang mas magandang ibigay sa ating mga alaga na injectable supplements sa pagkakataong yan. Okay? So, sana nasagot ko po mga kamanok. Ano? So, meron po kasi silang magkaibang ano eh, uh, specialty. Okay? Para po mas makita mo yon, uh, separate mo siyang ibibigay para ang ating mga alaga lumaking maganda, maayos po ang maging uh, uh, accumulation ng uh, vitamina na yon. Alright? So, saan makakabili ng uh, uh, legit na Jackey Oats? Okay? So, ganito, ilalagay ko na lang po dito online, ano, dito po o dito. Basta lalabas na lang po dito sa baba ng screen yung uh, pinaka po pwede nyong i-click. So, dun po kayo po pwedeng makakuha. Legit po yun mga kamanok. Okay? So, next question. Han, han, napiyok pa. Hanap tayo dito.
Okay. Galing kay Anita Natividad. Ayan. So, Idol po, pwede pa ba tayo mag-inject ng injectable supplements bago po yung ating pupuntahan? Okay? So, mga kamanok, ako hindi po ako nagbibigay na ng vitamina eh, especially injectable supplements, hindi na po. Kasi po, ang vitamina po, kahit na ano pong vitamina, injectable, oral, o kung ano pa man, uh, ang uh, magiging ano po niyan, ang result po niyan ng vitamina is parang ilang araw pa, one week pa po. Okay, one week pa. Halimbawa, nagbigay ka ngayon ng oral, uh, oral drops, uh, oral, injectable, subcutaneous vitamins. Ang, uh, ang uh, result po niyan, ang magandang resulta po ng vitamina na yon is uh, next week or isang linggo pa po. Kaya mga kamanok, kung kayo is may pupuntahan, hanggat maaari, huwag na po kayo magbigay ng mga injectable supplements na yan. Po, pwede po yung mga, <clears throat> yung mga, alam, alam niyo, yung makakatulong po sa digestion ng manok, po pwede po yun, mga oral. Okay? Pero yung mga injectable supplements, wag na po mga kamanok. Okay? So, hindi rin po nila yun, ano, uh, hindi rin po nila, hindi rin po yung makakatulong sa kanila. Alright? So, next, uh, galing kay Mark Fuentes. Ayan, so, ako idol, binababad ko lang yung special hagibis, pero inaalis ko ang tubig. Okay, po pwede po yun. Po pwede pong ibabad yung uh, uh, special hagibis. More on grains po ito. Maganda po yan, napakabango po yan, amoy bubble gum po yan. So po pwede niyo pong hugasan or ibabad niyo po ng saglit tapos ihalo po ninyo sa, sa pellets. Pwede po, napakaganda pong mixture nun. Tama yung uh, ginawa ni Mark Fuentes, maganda po yon. Okay? So next. Okay. So uh, from Philip Ortines. <clears throat> Idol, paturo naman po sa three-way cross. Salamat at sana mapansin mo na ang comment ko. Okay, so napansin ko na po yan, Philip Ortines. Ayan, so pag sinabi po nating uh, three-way cross, masasabi nating three-way cross kung merong tatlong linyada po ang nasa loob ng isang manok. What does it mean? Ang ibig kong sabihin, mga kamanok, tatlo po ang kanyang possible na linyada. For example, meron kayong seed fowl na lemon. Meron po kayong inahin na sabihin natin uh, Hatch Gilmore. So pag siya po ay binreed, pure na lemon over Hatch Gilmore. So pag nag-anak po sila, it's either babae o lalaki, yun po ang three-way cross. Meron kang uh, puro seed fowl na lemon, tapos may hatch, may Gilmore, tatlo po ang nasa loob. Okay, hindi mahalaga kung gaano kataas ang linyada ng uh, ng uh, lemon, Gilmore o nung hatch, basta merong tatlong composition sa loob. Kahit pa sabihin natin yung fifty percent is lemon, one-fourth is hatch, tapos one-fourth is Gilmore, ganun pa rin, three-way cross pa rin yun. Ganun po tinatawag na three-way cross. Okay? Pero kung masihigit pa dyan, at yun ang nangyayari sa karamihan, chapsoy. Hanggang four, four-way cross, pero kung mas dumami dyan, sabi ng iba, chapsoy. Pero gayon pa man, ano man ang maging result at maganda, Dun ako. Okay? Hindi mahalaga yung, hindi mahalaga yung ano eh. <clears throat> Yung two-way cross, three-way cross, four-way cross. Yung iba nga, nagsi sixteen cross pa eh. Okay, galing sa mga kilalang breeder. Oh, tingnan niyo yung ano, Mitra. Halos fifty-four linyada. Minsan yan, nadagdagan pa eh, naging fifty-six pa eh. Diba? So, sobrang dami ng linyada na yun, fifty-six na linyada. Naroon sa loob ng Mitra, pero kita nyo naman, nagtatagumpay at napakaayos, napaka-healthy, di ba? So, yun po. Kaya hindi mahalaga para sa akin kung ano man. Basta kung saan po talaga nagtatagumpay, yun po ang ating bigyan ng pansin. So, next, galing kay Marian Pabil Pabilior. Pabilor, Pabilore. Idol, tanong ko lang po. Okay? So, may pag-asa pa bang uh, <clears throat> maging uh, mabait ang dalawa kong, uh, dalawa kong taong manok? Okay? Para kasing masusungit sila eh. Okay? So, papaano ba natin na uh, magiging maamo or mabait yung uh, isang manok? So, pagka ganun, alagaan pa rin natin ng maayos. Okay? So, ang uh, tips ko para sa iyo, hawakan mo siya tuwing gabi, iyong uh, hawak-hawakan lang na ganyan, okay? Smooth-smooth lang ganyan, panggasin mo, haplos-haplosin mo, gentle lang, ano, gentle lang para talagang uh, ma-feel niya na talagang safe na safe siya, maayos. Tuwing gabi, tuwing gabi lang ha, tapos halimbawa, sa hapon, mag-start ka sa hapon. Pagka mga takip silim na, yung medyo madilim-dilim na, basahin mo lang na konti ang kanyang mukha para ma-refresh, malamigan siya, ma-feel relax yung manok. Then, siguro mga one hour hanggang abutin ng gabi, haplos-haplosin mo na ganyan. Masasanay yan mga kamamay, na, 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 na ginaganyan-ganyan mo lang, masasanay siya, makikita mo, after one week, magiging maayos na ulit. Sanay na yung manok sa tao. Minsan kasi, kulang lang sa alaga, sa aruga yung manok, hindi lagi natin nahahawakan. Kaya po talagang pag tayo ay lumapit sa kanila, akala nila, eh, alam mo na, mga manok po kasi is territorial. Lalo na yung, may, yung mga linyada ng blacks, linyada ng mga hatches, talagang ano po yan, masusungit. Kaya mga kamamay, mga kamanok, sa gabi nyo po sila haplos-haplosin. Alright? So next. Okay. So next uh, question. Okay. Ayan. So galing kay Princess Stephanie Amoyot. Idol, araw-araw ba ang pagpapakain ng Jackey Oats bago tayo pumunta sa ating pupuntahan? Actually po, three days bago tayo uh, bumiyahe, hindi na po ako nagbibigay kasi ang ating pong Jackey Oats, mataas po yan sa fiber. Okay, mataas po sa fiber, masyado pong madadry up. So, three days bago tayo bumiyahe, eh, kailangan po, wala na po tayong ibinibigay. So, po, pwede po tayo magbigay dyan ng ating uh, binibigay na pagkain. Bigay tayo ng uh, kamatis, konti lang, tsaka saging. Toppings lang po. So, yun lang po ang ating ibinibigay. Inaalis na po natin ng Jackey Oats mga kamanok dahil nga po high in fiber, masyado madadry up yung katawan. Alright? So, next.
Okay. Alright, so uh, galing kay Sanjo. Okay, Kahukom, ayan. So idol, pwede po bang whole oats? Yung may balat pa, parang uh, sa palay. Yung kasi ang available dito sa amin. Salamat sa sagot. God bless. Okay? So mga kamanok, yung jackey oats naman kasi is para talagang palay, may balat po talaga yon. So kasama po sa fermentation. Kaya yun po yun, parang palay talaga siya na magaan. Kasama po talaga yun sa babadan. So pag binabad nyo po, humihilab po yun, tumataba. Okay? So after a week, makikita nyo talaga, masisipsip yung tubig, nandun na po sa loob ng mga grains. Makikita nyo po, napakaganda na golden brown, matataba na po yung butil. So yun po yung ibibigay. Tama yung nasa inyo. Tama, tama. Yun po yung may mga balat pa. So kasama po sa babadan yun, lumalambot po yun kapag nakababad ng isang linggo. Alright? So yun lang mga kamanok, ang ilan sa mga katanungan nating sinagot ngayong araw na to. So hopefully, mas marami pang katanungan ang uh, inyong itanong para po mas marami pa po tayong masagot na katanungan ninyo. So paano mga kamanok, mahal na mahal ko po kayo. See you for our next vlog. Don't forget to click the subscribe button, notification bell, at mag-comment kayo dito. So see you for our next vlog. Paalam!